Mga kaguro, may update na tayo tungkol sa medical allowance. Ang iba sa atin ay nakatanggap na at ang iba, cash pa mismo. Marami-raming schools division offices na rin ang nag-release ng medical allowance. Ang maganda, may ilan ang nagbigay nito in cash. Pero hindi pa rin pare-pareho ang instruction sa field. May mga S D O na humihingi pa rin ng proof of H M O purchase, gaya ng kontrata o resibo. Pero ang iba naman, tinatanggap ang proof of medical expenses lang, gaya ng laboratory, check-up o kahit gamot. Sa ganang atin, since ito ay medical allowance, dapat mas malawak ang sakop. Pwede na sanang i-claim ng guro basta't may kinalaman sa kalusugan, maintenance medicine, procedures, laboratory tests, annual medical exams, o kahit simpleng gamot para sa karamdaman. Isipin natin, hindi pa nga sakop dito ang mga guro na may malalang sakit at gumastos na marahil ng daan-daang libo. Kaya sana wag na nating dagdagan ng komplikasyon. Ang mahalaga, makarating ito agad sa mga guro na talagang may pangangailangan. Huwag na sanang gawing komplikado ang release ngayong taon at ayusin na lamang ang polisiya para sa susunod. Tandaan natin, ang benepisyong ito ay para sa taong dalawang libo dalawampu't lima na malapit na ring matapos. Mga kaguro, ano ang opinyon ninyo? Dapat ba cash na lang para mas simple at mas kapaki-pakinabang? I-comment nyo ang inyong saloobin. Ito ang Teacher Updates. Kasama nyo sa laban para sa benepisyo ng guro.